C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. All systems go ang Department of Education Bicol sa pagbabalik-eskwela ngayong araw. Sa lalawigan ng Albay, nasa one hundred sixty-seven thousand seven hundred ninety-three na mga estudyante ang inaasahang magbabalik-eskwela sa mga pampubliko maging pribadong elementary at high school, samantalang nasa forty-two thousand five hundred twenty-one naman sa Legazpi City. Samantala, una nang inihayag ni P R O five Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon na nakahanda na sila sa pagbibigay ng seguridad sa mga estudyante na magbabalik-eskwela ngayong araw. May mga pulis nang ikinalat sa mga malalaking paaralan, may itinalaga para sa traffic management at may mga nag-aantabay sa mga posibleng mangangailangan ng police assistance. Ang paalala naman ni Dizon sa publiko, maging maingat at huwag hayaan ang mga elementong kriminal na sila ay mabiktima. Mula Albay, ako si Susan Balane ng D W B S Radyo Totoo, C M N Legazpi, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.